Hello, good morning, Visayas, Mindanao. Ah, nandito na naman tayo sa Share Our Blessings Ato ni Bai. Kagahapon, hindi man tinamaan yung three D natin, nag-slide lang. Pero yung mga number ko na target sa localized nga S T L. So ngayon, hoping uh, tuma tamaan natin yung three D ngayon. So isa lang ang pasyur ko, five, no? Sa ngayong October twenty-eight, twenty twenty-three. Yan, five. Tapos yung pairing niya sa five is five six, five eight, five zero. Ayan. So, pili tayo dito. Dahil ako sure ako dito na may lalabas ito. Hindi ko lang alam, baka tuma-, tamaan na naman nito ang mga ano natin. Ang anong tawag nito, yung localized natin. So, handa kayo mga localized, mga lugar-lugar ninyo. So, ngayon, yung ano ko is five six. Sa five six ha, five six one, five six three, five six seven, five six nine, five six four. So, sa five eight naman, five eight one, five eight three, five eight seven, five eight nine, five eight four. Sa five zero naman is five zero, five zero three, ah, five zero one, five zero three, ah, five zero seven, at saka five zero nine. Itong double natin, magbibitbit talaga ito ngayon ng five. Pwede ito mag five five six, six five five, five five eight, eight five five, five zero zero, o, o five five zero. So, mga kano, shout out pala sa inyo. Salamat sa pakiki ano ninyo sa akin, mga subscriber ko. Yung like, parang matumal ah. Paki-like naman pag nagustuhan ninyo yung ano ko. Itong mga kalimitan, itong mga ka-G C ko, ka-group chat ko, matumal. Ayaw mag-like sa akin. Oh. Sana mag-like kayo mga ka-G C. Iilan lang ang nagla-like sa akin. So, salamat sa pagtitiwala ninyo sa akin mga sa mga ka-subscriber. So, hindi na ako magtatagal ano, dahil uh, may gagawin pa ako. Today is Saturday. May ano pa ako. So, hindi na ako magtatagal ano. Pag nagustuhan ninyo, paki-share lang and like and subscribe.
Sa ano ko. So doon sa mga ano ko, uh, may ano na ako, may sasabihin lang ako. Doon sa is umpisa ano, umpisa October, uh, November one, ah uh, may mga special ako na ano na doon ko lang ibibigay sa V I P ko. So alam nyo, lalabas ito. So hindi na ako magtatagal. Magandang umaga sa inyo lahat. Bye-bye.